Ang wikang Filipino ay higit pa sa isang kasangkapan ng komunikasyon. Ito ang pundasyon ng ating pambansang pagkakakilanlan at tagapagdala ng ating kultura, kasaysayan at pagkakaisa bilang mga Pilipino. Sa panahon ng globalisasyon, mahalagang mapanatili at mapalakas natin ang paggamit ng wikang Filipino. Sa mga paaralan, tanggapan ng pamahalaan, at maging sa pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan, ang paggamit ng Filipino ay nagpapakita ng ating pagmamahal sa bayan at respeto sa sarili nating wika. Ang Komisyon sa Wikang Filipino at ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining ay nananawagan sa lahat ng mamamayang Pilipino na ipagtanggol, gamitin at linangin ang wikang Filipino. Sa ganitong paraan, ating mapapalaganap ang isang mahalagang bahagi ng ating pagkatao bilang isang bansa. Ang wikang Filipino ay buhay na patunay ng ating kalayaan at pagkakaisa. Ito ay tulay ng pag-unlad at sandigan ng ating pambansang dangal. Kaya sa bawat salitang ating binibigkas, mananatiling buhay ang diwa ng pagiging Pilipino. Kaya tayo ay may tungkulin ang ipagtanggol, gamitin at ipagmalaki ang wikang Filipino.